Yan, terrace. Mga kagala. Yan yung nilagay kong pangalan, oh. Mago. Yan. Pangalan, Mago. Tapos dito sa unahan. Yan, mga kagala. Pinaso. Samendor Family. Yan. Yan yung Pinaso, Amago. Medyo inano ko lang ng mga retaso dito, mga guys. Kasi sayang naman ng retaso, kaya hindi na namin binuo. Yan, retaso na lang yung pinalagay ko rito. Pero okay naman siya. Wala siyang, hindi ka masusugat or ano. Nakalibil pa rin yan. Yan. Pasok tayo. Wait. Wala pa lang siyang pintura. Yan ang kabuuan. Yan, kwarto. Kwarto din yung isa na yun. Yan, guys. Nakalaki, guys. Kwarto na yan. Kwarto pa lang yan. Ito yung CR. CR pa lang. Para ng kwarto kalaki. CR. Oh, ito yung pinakapinto niya. Punta roon. Andun. Yung kanyang inidoro. Okay. Doon sila sa kusina, nag-iingayan. Punta tayo sa kusina at kakain na tayo ng tanghalian. Kain tayo, mga kagala. Yan. Kusina.